Ito po yung pinag-uusapan ngayon, mga kapatid. Kasi malapit na naman, in within the next few weeks, maghaharap-harap na naman ang Government Peace Panel at saka yung uh, N P A, yung C P P, maghaharap-harap na naman sa Netherlands, mga kapatid, para pag-usapan na naman itong usapang pangkapayapaan. Pero nagtataka po ang gobyerno, nagtataka po si Manong Digong. Nag-uusap dito yung liderato, ha? Ito yung C P P, ito yung gobyerno. Ang gobyerno rito dito C P P. Pero itong C P P sa ilalim, yung kanyang mga sundalo, inaatake yung mga sundalo ng gobyerno. Ang tanong ngayon dyan, bakit mo inaatake? Eh, nag-uusap naman sa taas, nag-uusap yung mga pinuno. Wala pong iniwan yan, mga kapatid. Kunwari ako, ha? Dalawang pamilya nag-aaway. Ako yung isang pamilya, itong kapitbahay ko, isang pamilya. Nag-aaway tayo pero nag-uusap na tayo. Pero yung mga anak natin sa ilalim nag-aaway, nagpapatayan. Dapat di ho ba tigil na? Ito nga ho yung sinasabi ngayon ni Jose Maria C. ng, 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 ng ilang partido, ng ilang grupo. Meron pa ba, pinapakinggan pa ba si Joma Sison? Sir Joma, ha? May mensahe po ako sa inyo. Sir, kung hindi na po ninyo ka, what, what is happening here, Mister Joma Sison, sir? Kasi marami po nagtatanong, kayo po ba ay sinusunod pa ng mga tauhan nyo dito sa baba? O wala na po kayong kapangyarihan? O wala na kayong say? Sir, you better tell us straight, you better tell the government, sir, na kung hindi na po ninyo kaya yung mga tauhan ninyo sa baba, yung mga commander ninyo on the ground, then ibig sabihin nun, sir, wala na po kayong lakas. Hindi na po kayo pinapakinggan. Tama rin naman po yung gobyerno. What the government is saying, Mister Joma Sison, sir, ah, tigil muna yung putukan. Mag-uusap tayo. We have to talk, di ba? Nag-uusap po yung dalawang partido. Entonces, ibaba mo muna yung armas ko, ibaba mo yung armas mo, then let's talk. Eh hindi po, sir eh. Binaba na ng gobyerno yung armas niya, pero kayo patuloy yung tinitira, patalikod, pailalim, sa kaliwa, sa kanan, yung mga sundalo, yung mga pulis. Alam niyo, Mister Joma Sison, sir, alam niyo New People's Army, mga kapatid, ano po? Eh, mag-isip-isip naman ho tayo, mga Pilipino rin ho kayo. Meron ho tayo mabigat na problema sa Mindanao. Kalaban po natin terorista, mga foreigner pa nga, ha? Okay lang ho ba sa inyo, sakupin tayo ng mga terorista, sakupin tayo ng mga foreigner? Hindi ho ba yan ang pinaglalaban nyo? Ayaw ninyo ma-, ma-, masakop tayo ng Amerika, ayaw tayo ma-, ma-, maging uh, sunod-sunuran sa ibang bansa. Eh sir, alam niyo ba pag terorista na pumasok dito sa ating bayan, wala ka nang magagawa, di ho ba? So, siguro sir, eh, total mga Pilipino naman tayo, tayo. Let's, let's help each other out. Siguro mas maganda. Tulungan na lang ho ninyo yung gobyerno para naman ho gano'n mas, mas, mas maganda ho yung uh, ika nga, yung mga uh, uh, kinabukasan. Ano? Makatulong pa po kayo dahil yung sundalo po natin at P N P, busy-busy sa Marawi sa pakikibakbakan, siguro naman you will be able to help kung sasabihin ninyo sa mga sundalo ninyo to refrain, itigil muna yung pag-atake, ha, sa mga sundalo natin dahil sila ay nakikipagbakbakan. Hindi po yung parang tinatraidor ninyo, hindi yung binabaril ninyo, hindi yung ina-ambush ninyo. Kawawa naman, pare-pareho tayo mga Pilipino, sir. Pilipino po kayo N P A, Pilipino po yung mga sundalo, Pilipino po kami mga sibilyan, di ho ba? Itigil na ho natin. Ang kalaban po natin isa lang, yung mga terorista, yung Maute, ha? Yung mga foreigner na, na nakapasok na ngayon. Mas maganda siguro, sir, mag-concentrate kayo. Tumulong kayo sa gobyerno para makipagbakbakan, ambusin niyo yung mga foreigner doon sa Mindanao, sa Marawi. Eh may mga tauhan naman ho kayo doon, New People's Army sa Mindanao, di ba? Bakit hindi po yun? Tulungan niyo ang gobyerno. Kasi sir, pag, pag ganito ho, kalaban ng gobyerno yung mga foreigner na terorista sa pangunguna ng Maute Brothers, ha? Pagkatapos eh kayo, gigirahin yung mga sundalo natin, ano ang gusto ninyong palabasin? Gusto ninyong uh, parte-partehin itong Pilipinas, kayo nasa Luzon, yung mga terorista sa Mindanao. Huwag naman hong ganon, di ba? Mas maganda ho ipag-usapan natin. At saka tama, nakikiusap po ang pamahalaan Duterte. Itigil na po muna yung ika nga pakikipagbakbakan, itigil na po muna yung mga pag-atake ninyo sa mga kampo ng sundalo, mga kampo ng pulis. Mga kapatid, sa ilang saglit po, makakausap po natin si Secretary Bebot Bello, yung uh, ika nga chairman po ng Peace Panel. Ito, tatawagan ho natin para makausap natin si Secretary Bebot Bello. Ano po, makuha natin ang kanyang uh, ika, marinig po natin kung ano na ba talaga stand ng gobyerno, ano bang utos ni Manong Digong. Kasi sabi po ni Manong Digong over the weekend, mga kapatid, ha, ang sabi po ni Manong Digong, itigil na Joma Sison yung pag-atake sa mga sundalo, tinatraidor nyo kami, ha? Nakikipag-usap kayo sa amin, at the same time, pagdating namin yung likod namin, sinasaksak ninyo. Ha? Yun po ang pakiusap ni Manong Digong. Ngayon, eh, within the next few weeks po, makikipag, maghaharap na naman po yung gobyerno at saka New People's Army, C P P N P A, uh, malalaman ho natin dito kay Secretary uh, uh, Bebot Bello kung ano ba talagang stand ng gobyerno, kung patuloy ba, kasi mukhang nagdehado po ang gobyerno, mga kapatid eh. Whether we like it or not, oo, we, we like peace, ano po. Pero kung ganito naman ho na, Diyos ko po namang pineapple bayan, ha? Patuloy tayong binabanatan, patuloy pinapatay ang sundalo natin. Bakit pa tayo makikipag-usap, di ho ba? Isa pa, baka mapundi na rin po ang sundalo ho natin.
Abi, Sus Maria Joseph naman, eh, tira ng tira. Usapang pangkapayapaan, binaba na ho natin ang armas natin. Pero ayaw naman ho tumigil ng kalaban. Eh, what does it tell you? Di ho ba? Siguro mag-isip-isip na rin po siguro ang pamahalaan. Alam ko po ang Manong Digong very willing, ha, na makamtan ang kapayapaan sa buong Pilipinas. Ano po? Kahit sino naman ho siguro, ako, ikaw, kayo, kayo dyan mga O F W, gusto niyo ng katahimikan sa ating bayan. Pero paano magkakaroon ng katahimikan kung ang gobyerno lang gusto ng katahimikan, pero ang mga kalaban nito, New People's Army, sila Joma Sison. Ang tanungan, dapat tanong mo sa kanila, gusto niyo ba talaga ng katahimikan, Sir Joma Sison? Mga commander po ninyo sa ground sa N P A, gusto po ba talaga ninyo ng katahimikan? O gusto po ninyo ng giyera? Eh siguro mas maganda magkaalaman na ho tayo ngayon because it's a waste of time and money. Padala po tayo ng padala ng negosyador doon sa ibang bansa. Siyempre, mga plane ticket niyan, pagkain, allowance, hotel accommodation. Punta ng punta, pati sagot natin yung mga, pati mga, mga miyembro ng komunistang grupo. Sagot natin mga pamasahe dyan. Pero naman, por Diyos, por Santo. Eh, ngayon pa lang alamin na ho natin kung, kung ayaw ho natin ng usapang pangkapayapaan para malaman ho natin lahat, di ho ba? Malaman po ng Pangulo, malaman ng Senado, Kongreso, malaman lalo na ng A F P, ng P N P para makapaghanda. Hindi po yung tali yung kamay ng A F P, P N P, ha? Nakaganito po yung mga kamay ng A F P at P N P, tali sa likod, ha? Dahil may usapang pangkapayapaan. Tapos tirahin yung natitirahin. Paano nga ho lalaban, di ho ba? Eh, maganda ho yung diretsahan na para magkaalaman na ho tayo. Hindi na ho, wala na ho yung keme-keme, ha? Para dire-diretso na ho tayo. Gera kung gera, eh tuldukan na ho ito, di ba? Kung tutuldukan ito, usapang pangkapayapaan, usapang pangkapayapaan na ho tayo. Wala na lang ho tayong bastusan at walang traidoran. Yan po sinasabi ng gobyerno ng Duterte administration. If you want peace, then stop the attacks. Itigil na yung paggigiyera sa mga sundalo namin. Stop it. Yun ho yung sinasabi. Kami rin ho na sambayanan, Mister Joma Sison, we want to say na, please stop it. Na biktima, kawawa po, kami po ang uh, mga biktima. Yung mga nasa kanayunan po na kababayan ho natin, ang biktima. Narito na po si uh, Secretary uh, Bebot Bello, ha, para maipaliwanag ho sa atin itong uh, uh, peace process. Uh, Secretary Bello, magandang umaga po, sir.
Hello?
Yes, sir. Good morning po, Secretary Bebot.
Hello, Erwin. Good morning. Mahina ang dating nyo.
Ayan, sir. Can you hear me now?
Um, medyo pero mahina pa rin. Hindi kaya natin mag-usap.
Ah, okay, okay. All right, then.
Mahina, mahina.
Oh, this is this better now, Secretary?
Mahina pa rin, Erwin.
Ah, okay. Mahina pa rin. And uh, what about, uh, ito, what about this one, sir? Is okay na?
Mahina, Erwin.
Ikaw, sir, malakas. Naririnig ko. But, but okay. Let, let's go ahead, sir.
Oo nga, uh, pero sa iyo Mahina.
Alright. Sir, question. Question po, Sec. Ano po ang uh, ang uh, order?
Sabi, Erwin, may
Ano pong order ni ano pong order ni ano pong order ni presidente po sa inyo? Uh, kasi ang sabi po niya over the weekend, Secretary, is uh, itigil na ninyo yung pag-atake sa gobyerno. Otherwise, baka mapilitan ng mga sundalo magsawa na dito sa usapang pangkapayapaan. Kayo, sir, ano na pong instruction ng Pangulo? Kasi po, maging kami ho mga taong bayan, mukhang napapagod na po dito. Meron tayong uh, usapang pangkapayapaan pero sinusundot-sundot, inaatake ng N P A yung mga sundalo natin, yung mga kawawang sundalo natin, medyo taliho ang kamay. Paano ho ito ngayon, uh, sir?
yung observation mo kay Erwin, no? At eh, kagabi nga, kamiting ko si Chairman Agcaoili ng N D F C P P N P A at pinarating ko sa kanya yung reklamo ng ating Pangulo na habang nag-uusap tayo, eh panay naman ang opensiba nila. O, ngayon, eh, sinabi ko para um, mapaganda ang daloy ng pag-uusap natin tungkol sa kapayapaan, kako, eh, bawas-bawasan yun naman yan, kako.
Oo.
At eh, nangako naman si Fidel na kakausapin nila yung pwersa nila.
Mm.
At uh, hindi talagang ano, sinabi ko na seryoso ang ating presidente. At sincero siya na pakikipag-usap sa inyo, pero kailangan bigyan natin yung ating pag-uusap ng magandang uh, atmosphere. It must be an atmosphere conducive to the conduct of a peace process, kako.
Oo.
Eh, mukha namang uh, napakinggan ni Chairman Agcaoili yun. Ha?
Pero, Mister Chairman, uh, Secretary uh, Bebot, uh, matagal na po itong request, di po ba, na uh, ano ho ba talaga yung una po na pag-usapan? Pag ceasefire po ba, di po ba dapat muna uh, tigil muna? Pero kasi pinipilit po ng C P P N P A, wala pa namang ceasefire talaga. Usap-usap pa lamang talaga. So, pero ano ho ba talaga? Uh, what is on the table? Na dahil nag-uusap na ang dalawang panig, dapat ba itigil na muna itong uh, putukan, sir?
Uh, sabi ko nga, to provide the talks with a, the right atmosphere, dapat eh, yung level of violence eh, dapat bababa o mawala. Pero ang reality kasi, Ka Erwin, eh, wala pa tayong ceasefire agreement eh. Wala pang ceasefire agreement.
Okay.
Yun ang aming uh, pinag-uusapan na baka sakali, bago magkaroon ng fifth round of formal talks, ay magkakaroon na ng uh, interim ceasefire agreement. Para sa ganon ay itong mga opensiba galing sa grupo nila at sa grupo, sa grupo na rin natin ay maiiwasan na.
Alright. Sir, kailan kaya natin ma- mararamdaman o ng mga sundalo natin na titigil na talaga? Did they give you an assurance itong sila Agcaoili, sila Joma Sison, o sige, uh, Secretary Bello o Secretary Dureza o gobyerno, Government Peace Panel, ititigil na in twenty-four hours, in forty-eight hours, hindi na aatake yung mga sundalo natin? Wh- wh- is there, kailan kaya ito, sir?
Uh, alam mo, Ka Erwin, wala pa yung ano, no? Wala pa yung interim ceasefire na nabanggit ko. Pero obserbahan mo mula ngayon hanggang siguro August na magkaroon ng formal uh, negotiation muli, eh, obserbahan natin na palagay ko kung hindi man mawawala, eh, mabawasan ang ano, mga opensiba sa pagitan ng dalawang pwersa.
Alright, sana nga po, uh, sana nga po, uh, Secretary, kasi yan po ang dalangin din ng mga kababayan natin dahil ang dami pong problema. May problema po sa Mindanao, yung mga sundalo po natin doon. Pagkatapos, titirahin naman tayo sa likod nitong New People's Army. But eh, lahat naman ho tayo pangarap natin, sir, na magkaroon ng katahimikan na isang araw. Pwede ako mag-drive ng sasakyan ko from Aparri hanggang Jolo na walang gagalaw sa akin. O kasama ko pamilya ko, magsiswimming kami dyan sa may Marawi City, walang gugulo sa akin. O pupunta kami dyan sa mga Negros, magsiswimming kami, walang N P A akong masasalubong, may mga armas. Yung mga ganong araw ba, sir, na everybody wants that peace, sir.
Yung plano mo na magbiyahe mula Aparri, uh, Ka Erwin, medyo okay na siguro yan at saka doon sa baka sa Negros. Pero dito sa Marawi, wag, wag ka muna mag-swimming doon. <laughs> Huwag ka muna mag-swimming. Meron bang ongoing offensive doon? At tinatapos na ng ating Pangulo yung ating paglipol sa pwersa ng mga Maute. So in the meantime, kung aasa tayo, obserbahan mo ito, Ka Erwin, within the next few days, obserbahan mo yung katahimikan sa pagitan ng ating pwersa at ang pwersa ng N D F, C P P, N P A.
Alright, maraming salamat po, Secretary Bebot Bello, for your time with us dito po sa aming live streaming. Good morning, sa Sec, and uh, good luck to you. Thank you po. Thank you. Si Secretary Bebot Bello po, mga kapatid, narinig na ho na, narinig ho ninyo ano po, na ngayon bibigyan, nag-usap na raw po sila ulit, ha, nila Chairman Agcaoili ng C P P na ipatigilin na ang N P A sa mga pag-atake nito para naman na sa ganun, mga kapatid, ha, ay makapag-concentrate, makapag-focus po ang gobyerno sa iba pa mga problema, problema ngayon na nasa Marawi. Ano? Pakiusap ko na rin siguro kay Sir Joma Sison at uh, Sir Agcaoili. Sir, ano po, marami ho tayong problema ngayon. Kung kayo po ay mga Pilipino and mahal po ninyo yung ating bayan, nakikiusap na ho kami, hindi lang po si Erwin Tulfo, kundi ang buong sambayanan. Ha? Nakikiusap po, ha? Hindi lang po ang Pangulong Duterte nakikiusap po sa inyo, kundi ako at uh, sampung ilang milyong kababayan natin na nakikiusap po sa inyo. Ha?
Kung pwede, sir, patigilin po muna natin ang C P P N P A, ano po, sa pag-atake sa mga puwersa po ng gobyerno. Dahil ang puwersa po ng gobyerno, kailangan-kailangan po sa Marawi. Kailangan-kailangan po ang bawat sundalo, ang bawat pulis, kailangan po sa Marawi, kailangan po doon sa Mindanao. Kasi po, kung ganito, sir, eh, babantayan nila ang Luzon dahil aatakihin niyo yung mga minahan, aatakihin yung mga kampo. Paano na lamang, sir? O may mga lugar na wala mga pulis, nabawasan na yung puwersa o sundalo, imbis na isang batalyon, isang libo sila, eh isang daan na lang dahil dinala na doon sa Marawi. Baka po pwede naman, Sir Joma Sison. Baka pwede naman, Sir Agcaoili ng C P P, N D F. Baka pwedeng patigilin ho muna. Ano po? Bigyan daan muna na matapos ng gobyerno yung uh, problema doon po sa Marawi City. Ano po? Kung talaga ho kayo'y may malasakit sa ating bayan. Total, sabi po ninyo, ang Pilipinas ay para sa Pilipino. Hindi po ito para sa mga banyaga na mga Amerika. Ito po hindi Amerika ang kalaban. Mga terorista po ito. Mga ISIS. Ano po? E pag yan ho ay nanaig, eh magiging ISIS na po tayong lahat dito, Jesus Maria Jose. Tulad po sa Iraq, ano po? Ha? Tulad po sa Afghanistan. Gusto niyo ho ba yun? Ha? New People's Army, C P P, N P A? Iyan po yung iiwan kong katanungan. Gusto niyo ba, ha, na sumailalim kayo sa ISIS rather than sa Amerika, rather than sa mga banyagang bansa? Kayo ho, ha, ang tatanungin ho namin. And we leave that question to you.